Kulong.
Nakakatuwa dahil sa laki ho ng fine, siguro ho ay matututo rin ho yung ating mga motorista na hindi ho tamang gawing karerahan ang mga pangunahing kalsada.
Nakita niya.
Sa paniket ng MMDA, speeding lang o kaya'y reckless driving ang kaso ng nag-uunahan sa kalsada.
Barod, oh.
Kasong administratibo lang na may 1,000 at 500 na multa. Kung kasong kriminal na ang pagkakarera sa kalsada, tutulong na lang daw sila sa ebidensya.
Lahat naman po ng mga Republic Act ay nailalagay sa others po, no? Doon sa ticket namin, o, kung tatawagin po ay PDR. May portion po doon nakalagay others, kung ano po yung na-violate, ilalagay po natin yung specific law na na-violate po ng nasabing motorista. Yun po yung isang matutulong natin. Pangalawa naman po, we have the CCTV cameras, we have speed guns.
Mo iring.
Kung kakailanganin po for documentation, evidences, eh makakatulong naman po ang MMDA dyan.
Gusto pa ng mga transport agency ng gobyerno na dagdagan pa ang pangil ng panukala.
Aside from the fine and the imprisonment, we would also suggest that we impound the vehicle used for the drag racing and the appropriate
Nahadlok.
Also be imposed.